Ito na yung ating unang hango. Yan. Yun. Hindi naman siya ano. Meron pa tayong isa dito. Yan. Luto naman siya sa ano, air fryer. Parang siyang barbecue. Diba mga tol? Mga juice. Yo, what's up mga tol? Pagpalang araw. Luto na naman siya Aport ng ulam. Simpleng ulam lang para mabilis. Walang ano eh. Walang ibang maisip na ulam kung hindi ito lang. Fried lang, fried. Luto tayo ng fried chicken or frito leg quarter. <laughs> Ayan, ito na siya mga tol. Ayan siya mga tol. Binabad ko yan sa patis at kalamansi. Yun lang.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Lang. Patis kalamansi lang mga tol. Para medyo masarap ang ating, wala na tayong ilalagay pang iba. Ayan, siyempre, nababad na yan kanina pa. Ilalagay na siya natin dito. Isasalang na yan. Ayan mga tol. Ayan. Isa-isa lang, ah, dalawa pala, pwedeng dalawa kasi medyo kasya naman. Fried leg. Leg. Yan ah. Ayan mga tol. Ayan ang ating fried. Ayan. Yan ang ulam ngayon ni Aport. Yan ang yan. Ano lang siya mga tol, one hundred plus lang siya. one eighty, magkano nga bang kilo? one, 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 one sixty, ah,
Di totoo yan. Bola lang yan.
uh, nasa two hundred pesos lang yung mga tol.
Pwede na!
two hundred peso pesos eh. Yan. Medyo konting lakas ng apoy para maganda ang ating pagkaprito. Medyo ano siya, juicy, maging crunchy. Ano ba talaga? Hindi ko maintindihan kung anong tawag doon. Basta para maging masarap, yun na yung short. Mahirap, mahirap ako mag-English. Nahihirapan talaga ako mag-English mga tol. Pasensya nyo na. Ganun lang talaga. Ayan. Ganyan lang yan ha. Hanggang sa maluto. Para maluto ng maganda, tamang-tama lang ang apoy. Yung medyo dahan-dahan ng konti. Dahan-dahan na bigla.
Ayan. Siyempre, tatakpan natin yan para ano, hintayin na lang natin siyang maluto. Sunog na yata mga tol. Ah, hindi. Sakto lang. Aray! Tumatalsik sa mantika. Sakto lang, kala ko nasunog na. Sunog lang konti. Whitey pa. Whitey pa mga tol. Yun oh. Yan na mga tol. Silipin na natin. Ay, hilaw pa. Hindi pa. Hindi pa ang prito. Ayan oh. Para luto. Medyo hilaw pa. Wala lang kasi apoy. Ayan mga tol. Fried chicken o fried legs. Ayan. Yan mga ulam ni Aport. Na mga tol. Ayan. Hindi pa talaga. Hindi pa luto ang kabila. Hindi pa, hindi pa luto ang kabila. Ibalik rin. Ganyan pala dapat na hindi pa marunong talaga magluto. Hindi pa cook. Yan. Dahan-dahan lang. Baliktad siya ng baliktad para maging juicy ang kanyang pagkaluto, no mga tol. Dapat pala ganun. Sablay-sablay pa si Aport. Yan. Pero masarap yan mga tol. <laughs> Yan ang mga lutong Aport. Mga lutong pang-ulam sa bahay. Yan. Ilang minutes lang, may ulam na, di ba? Luto na. Mabilis ang luto pag wala kayong mga ulam. Yan. Yun, panibagong salang.
Yan, ulam ni Aport for today, mga tol. Ito na yung ating unang hango. Yan. Yun. Hindi naman siya ano. Meron pa tayong isa dito, yan ah. Luto naman siya sa ano, air fryer. Parang siyang barbecue, di ba mga tol? Mga juicy oh, juicy, di ba? Ito, prito. Silipin na natin uli ang ating pangalawang salang. Yan. Bawasan natin ng yan para sabay na. Para sabay siyang maluto mga tol. Lagay natin siya doon. Medyo balik rin natin siya. Yan, di ba? Kanina parang medyo sunog ng konti yung nauna eh, no, mga tol? Hindi siya juicy. Kaya juicy natin, i-juicy natin yung pagkaluto niya, yan. Abangan nyo na lang. Ganyan lang yan mga tol, hanggang sa maluto. Alam nyo na magprito ng manok, di ba? Fried chicken. Alam nyo na magprito. Prito lang naman ganyan. Babadan nyo lang ng, kung gusto nyo, may toyo, kalamansi, pwede rin. Or, kasi ako, yun lang nilagay ko. Kalamansi at patis, yun lang mga tol. Ganun lang yun. Simple lang. Hugasan nyo si manok. Tapos, hiwa kayong kalamansi, lagyan nyo yung patis, ganun yun. Salang nyo yung kawali, lagyan nyo yung mantika. Pag mainit na si mantika, pag mainit na yung kawali, lagyan nyo yung mantika. Pag mainit na yung mantika, ilagay nyo na si manok. Ayun, bantayan nyo na hanggang sa maluto. Ganyan lang yan mga tol. Salamat sa mga manonood nito. Thank you, thank you. Simpleng ano lang to. Simpleng vlog. Vlog, cooking vlog ba to? O ano, video. Ayun na yun. <laughs> Baliktarin. Ganun pala dapat na hindi pa marunong talaga magluto. Hindi pa cook. Yan. Dahan-dahan lang. Baliktad siya ng baliktad para maging juicy ang kanyang pagkaluto, no mga tol. Dapat pala ganun. Sablay-sablay pa si Aport. Yan. Pero masarap yan mga tol. <laughs> Yan ang mga lutong Aport. Mga lutong pang-ulam sa bahay. Yan.
Ilang minutes lang, may ulam na, di ba? Luto na. Mabilis ang luto pag wala kayong mga ulam. Yan ang mga tol. Hanggang dito na lang to.
Sana all.
Bye-bye! Salamat sa inyo. Sa mga nanonood, manonood nito at mga nanonood ng aking video, thank you, thank you. God bless. Bye-bye. See you next vlog.